I would probably say proper diet, proper exercise, and the proper lifestyle eh.
Yes.
Ah, pag lahat yun eh, nagagawa mo, healthy ka sa pangangatawan, ah, wala ka magiging problema. If regarding, doc, ng ectopic pregnancy, kaya nangyayari yan or posibleng mangyari, it's because of maybe may infection sa puwerta or even yung tinatawag natin sexually transmitted disease na posible na pwedeng mag-block yung fallopian tube. Eh doon nagmi-meet ang egg at sperm ng lalaki.
Mm.
Pag nagbuo yon, hindi na sila makadaan doon sa block na tube, kaya siya nagpo-form into ectopic. And then, pag naging ectopic pregnancy naman, oo nga, nag-positive ang pregnancy test mo, pero once nag-pain ka at nag-bleed ka, posible mong ikamatay kung hindi ka nagpa-check up kasi kailangan siyang operahan.
Sobrang sakit ang ectopic pregnancy at hindi na matutuloy ang pregnancy?
That's right, yes.
Mm-mm.
Yes, doc. Mm-mm.
So ano mangyayari sa ectopic pregnancy? Anong gagawin ng doktor?
Pag sinabi mong ectopic pregnancy kasi, ang pregnancy or bumuo ang bata sa loob ng fallopian tube. Kung iisipin mo, ah, yung, yung thin na tube, eh parang sa pencil or ballpen lang, ganun lang siya kanipis.
Yes. Mm-mm.
Eh kung may baby doon, in-stretch niya. Compared sa matres, makapal ang muscle.
Oo.
Kahit i-stretch pa yan ng bata, lalaki at lalaki yan, magiging nine months yan na mabigat na seven pounder. Kung iisipin mo pa lang yon, puputok at puputok ang fallopian tube at pwedeng-pwede kang duguin sa loob to the point na pwedeng ikababa ng blood pressure mo <clears throat> at pwede mo ikamatay because of uh, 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 bleeding inside the pelvis.
Mm-mm. So wala nang choice, kailangan sila operahan.
Kailangan operahan. But ay, definitely, kasi dadalawa naman po ang tube.
Pwede pa sila magbuntis ulit?
Pero mas mabuti na magpa-check up ka sa doktor para malalaman ng doktor, pwede ipatest po hyste, hysterogram, chinecheck po, maglalagay ng dye or ng fluid, ah, gagawa ng ultrasound, titingnan po kung libre ang tubo.
Ang dami.
Doon po natin malalaman na kung pwede kang magbuntis. Pwede, pwede po.